Grabe talaga dito sa Laki Beach, napakaganda talaga. Ayan o, white sand na white sand. Tapos kalmado yung dagat. Ganda dito. Solid. Parang mababaw tignan niyo guys, parang siyang mababaw tignan kasi sobrang linaw ng tubig oh. Ito guys, ang ganda na ito. <laughs> Suabe oh. Kita ka guys. Yeah! Woo! Kayanin! Kakayanin! 2, 3! What's up guys, JheyTravel. Nandito na tayo ngayon nito sa Laki Beach, Mariveles, Bataan. Kung di nyo pa nga pala napapanood yung previous vlog ko, yung biyahe namin papunta dito, click nyo lang yung link sa description. O kaya pindutin nyo yung suggested sa taas. Minotor lang namin hanggang makarating kami dito eh, mula sa Quinawan. <laughs> Solid yung pinagdaanan namin kaya maganda panoorin nyo yung part na yun. Ayan, mga motor namin oh. <laughs> Nay, kamusta? Ayan, ito nanay. Dito muna ulit kami, 3 araw. Ang dami niya palang pinasakay sa ano, no?
Ah, good.
Di po ba kayo nahirapan, sir, sa daan namin?
Masaya, masaya naman.
Masaya po.
Ako po. <laughs> Ayan, dalawang Honda Click 125 version 3, isang Yamaha Mio Amore, isang NMAX, isang PCX. Ayun yung mga gamit namin service. Okay guys, tara. Yung dalawang tropa natin mamimingwit eh. Samahan natin. Sana pala rin merong makuhang isda. Ganda ngayon, kalmado yung dagat eh, no? Grabe talaga dito sa Laki Beach, napakaganda talaga. Ayan oh, white sand na white sand. Tapos kalmado yung dagat. Solid man. Ayan guys, so fresh water yan. Tubig ilog. Papunta dito sa karagatan. Hapon na nga pala, kaya pala yung tubig mataas na. Kasi kapag umaga, ano to eh, walang tubig dito gaano eh. Ang ganda oh, kita yung ilalim. Ayan guys, ayun, kitang-kita yung buong Laki Beach dito. Ayan. Paano mamingwit ng isda?
Ako na hawak. Guys, ganito ang pamimingwit ng ano.
Ayan, first time ni Kuya. Kuya Bal, first time yan. Kuya Bal, kaya yan. Oh, yun oh. Oh, may locals oh. Kuya, saan ba maganda mangisda dito, kuya?
Don, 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 don.
<laughs> Kuya, ah, locals yan, locals. Napakaganda. Kaya ito guys, dito malalim na talaga to, literal. Nung huling nandito kami, masama yung panahon, hindi kami nakakaabot dito kasi yung alon malalaki.
Eto na yung pumunta dito sa dulo yung may tinatalon.
Ay mo, chicharon na yan, manginginom yung ano, isda.
Pain si Charon!
Pain chicharon na nahuli mo, isda, lasinggero.
<laughs> Guys, ang limit ng pain ni Jeremy si Charon. <laughs>
Kada ano ko, nawawala yung pain.
Eto guys, tara, lublob natin yung camera natin. Tignan natin ang ilalim. Solid yung tanawin dito. Nandito na kami na ito sa bandang dulo. Ayan guys, oh. Oh. Nung araw, ito yung tinalon ni Jerby na, no. Meron akong video nun, eh. Nung last 2022. Tapos ako, tumalon din ako. Ito, dito lang banda. Grabe, ang ganda talaga dito. Oh! Ganda dito. Solid. Ayan yung sunset sa likod natin. Ayun, oh. Napakaganda. Eto guys, nandito na tayo ngayon ito sa pinakadulo. Ayan, oh, parang may kuweba dun sa ilalim. Tapos ito, napakalalim na ito. Nung araw, ito yung tinalon ni Jerby, oh. Ito yung tropa natin, tatalon dyan. Pero ano nga ba pangalan mo?
Bunso!
Bunso, yan. Ngayon lang natin nakasama yan. Tatalon sila. Gamitin natin ang cellphone camera ko.
Talunin ko na to ah, guys ah.
Eto na! 3, 2, 1, let's go!
Let's go, man!
Woo! 1, let's go!
Let's go, man!
Woo! Ito naman, si Tropa naman. Eto naman, si Tropa naman. Pare.
Shoutout sa mga tropa ko dyan, sa mga kumpare ko. Osnob is my name.
Osnob! Yan, ito na!
3, 2, 1.
2, 1, go! Woo! Sarap! <laughs> 1, 1, go! Woo! Oh, si JheyTravel naman sa panaginip. <laughs> Guys, solid guys. Ang taas nan. Nandito tayo. Ayan, nandito ako sa likod nila. May batong malaki dito. Yung naapakan ko. Grabe, solid oh. Bukas babalik kami dito. Tapos ano, maglalagay ako ng waterproof case dito sa action cam natin para safe. Unang dinner natin ngayong gabi dito sa Laki Beach.
Yun!
Ayan no, ang mga tropa natin no.
Nabulag ko. Kaya ito yung manggagawa.
Ayan, ulam natin mga isda oh. Merong ano, isda na espada, tapos meron talakito dyan. Tinapa. Ayan, itlog na pula. Wala munang diet ngayon. Cheat day muna tayo. Kasama natin si Coach Bon eh. Shoutout nga pala kay Maria kanina. Pinag-almusal kami doon sa bahay nila. Thank you. Kain tayo. <laughs> Erp, thank you Erp! Sir Erp nagluto na ito eh.
Yeah. Thank you. Pinipig ni Kuya dito sa Laki Beach. 25 each. Kagabi dito kami nag-chill ng konti. Tapos dito naman kami natulog. Ito yung kwarto namin dito. Meron namang electric fan. Tsaka kahit wala electric fan, malamig dito, mahangin kasi. Yung kuryente dito, hapon binubuksan hanggang alas 12 ng gabi. Ito naman yung taas. Dito yung iba. Ayan o. Ganda rito. Yan, yung room dito sa taas. Tapos yan, may terrace dito. Ito, sarap matulog dito. Napaka-presko ng lugar talaga dito sa Laki.
Papel lang, tsaka assist lang. Oo, bibenta siya. 150. Eh, magkano yun? 1 plus yun. Ay, 300 ata bili ko. 1 plus yun.
Pagtripa kami ng mga gangster na bagong laya.
Oh, yan lang. Yan lang, tabing dagat. Wag, lulubog ka dyan. Kaya mo yan. Magtiwala ka lang.
Guys, kakagising ko lang. Napasarap tulog natin. Hindi ko na malayan, nagkain na na pala sila. Bawi lang tayo ng lakas para mamaya pa nag-swimming tayo tuloy-tuloy. Ito yung lunch natin. No? Yan, adobong manok. Yung hotdog, yung ano yan, natira sa almusal natin kanina. Yung luto niyan sa Erp. Erp! Sa Erp ang tagaluto natin. Time check natin, mag-aalas 2 na. Tara, kain muna tayo. Pare, anong oras na ngayon?
251.
2:51 PM. Pupunta tayo ron, no? Yung pinuntahan namin ni Jerby yung last 2022. Meron kami pinapaliguan dyan na maganda eh. Yan, ito yung lalakaran natin. Papunta ron. Eto guys, makikita nyo kung gaano kalinaw yung tubig. Oh. Ayan, oh. Akala mo, parang fresh water eh. Oh. Oh, talon na! Ano, malalim ba yan, Jerb? Pwede kayo tumalon dyan.
Babaw lang ano, tignan mo, mapipilay ka pa.
Sobrang linaw ng tubig, as in. Ayan, ganito yung tsura dito. Ayan, dyan tayo galing. Doon tumalon sila Jerby kahapon. Ganda oh. Eto, open sea na to dito. Ito guys, ang ganda na ito. <laughs> Suabe oh. Eto guys, yung sinasabi namin sa kanila. Para siyang swimming pool na ano, pahaba straight. Kala mo infinity pool yung dating. Tapos yung lalim nito, saktuhan lang naman.
Ganda niyan. Mamaya dyan tayo makikita. Nung nakaraan, pinuntahan na rin namin ang pinakadulo nito eh. Parang parehas lang nandun sa katapat. Wala ka nang madadaanan. Eto pa guys, so ayan oh, parang siyang ano, may butas sa gitna oh. Putang lupit eh. <laughs> Ang ganda talaga dito. Nung last time kasi na nandito kami, ano yan eh, tagulan eh. <laughs> Itong part na to, hindi ka makakapunta dito nun kasi yung tubig nun malakas. So dito, lubog sa tubig to ng panahon na yun. Pero nung last 2022, pumunta kami dito sa parte na to. Eto guys, so yan, malalim na yan, literal. Malalim to. Oo. Testing na muna. Okay, kita. Kita ka dyan guys. Pare, sige na pare. Guys, ako na ba daw sisisid dito? Di ako marunong lumangoy pero liligtas naman ako ng mga yan. Guys, ito yung mga barko na ano, walang humpay na dumadaan dito. 24 hours yan, dumadaan-daan yung barkong malalaki na yan. Zoom in natin, testing natin kuhanan. Ayan oh. Ang laki. Sabi sa amin ng locals dito, ayan daw yung ano eh, kumukuha ng buhangin sa Zambales ata yun. Tapos dinadala sa Pasay. Pabalik-balik yan sila. Grabe, ang ganda ng itsura talaga dito. Pagtapos namin dito, parang balak namin lumipat kami ron sa pinuntahan natin kahapon. Doon kami mag-uubos ng oras hanggang magdilim.
Hello. Guys, napakainit. Kaya magkakape tayo. <laughs> Ang tropa natin, kape kami. Napakainit eh. Yung nakahubad tropa natin, no? Kasi sobrang init talaga ngayon. Summer na eh. Kaya magkakape tayo. <laughs> Ito, meron ding ano dito, bilyaran. Ang dalawang tropa natin nagbibilyar eh. Mga professional yan, ang dalawa na yan. Ayan, no, gumagamit pa ng ganyan, no? Ano bang tawag sa ganyan?
Tililit.
Tililit. Tililit daw, tililit. Uy! Pare, lapit na. May video yun, pre.
Siyempre, ako pa. Zero na nga eh.
Nagpapasikat yung tropa natin, ah. Pare, pag sumablay ka dyan, nakakahiya sa vlog yan.
Hindi, prepare lang, prepare lang yun.
<laughs> Hindi, ayun ang katunayan na hindi to scripted.
Prepare yun, prepare.
<laughs> Di yan scripted, guys. Talagang pag sablay, sablay talaga. Sorry po.
Abo.
Uy!
Grabe yun.
Mukhang tambay pala ng bilyaran ng tropa ko, ah.
Parang kinamay ah.
Pare, cheers. Tamang kape lang sa tag-init. <laughs> Guys, tara guys, babalik tayo doon sa pinuntahan natin kahapon. Ngayon mag-swimming tayo. Doon tayo magbababad. Susuot kami ng life vest kasi nakakapagod lumangoy eh. At least, ano, palutang-lutang lang kami.
Hindi ka kasi marunong nakapagod. Sinungaling ka rin mag-vlog eh.
<laughs> Pagod ako lumangoy eh. Mali sila, pagod din sila eh. Guys, eto, nandito na ulit tayo sa area kung saan tumalon sila Jerby kahapon. Ito dito. Ngayon, itong camera ko, ipapahawak ko na sa kanila pagtalon nila. Itong waterproof case, dala-dala ko na eh. Yung action cam ko na mismo na to, pwede naman talaga siya pantubig. Nilulubog talaga to. Pero para safe, lagay natin dito. Guys, eto, abutan natin kay Jerby.
Yan guys. Kita mo pa sila. Mataas na ako guys. Ako kukuha sa video guys. Tatalon na ako guys ha. Ito na. <laughs> Ayoko dito. Pero kuha na ako muna kayo guys.
Ayun oh. <laughs>
Oh, ready na ako.
Ready na ako. Mga kaibigan. Ito na. 1, 2, 3.
Wow! Taas! Sarap! <laughs> Ayos!
JheyTravel. Osnob. Erp. Talon Erp. Makikita nyo to guys. Nagbabad ako ng tsinelas. Hey. Boom.
Let's go! Let's go, JheyTravel!
Jerb, mas mahal yung camera ko na yan kaysa yun sa dati ah. <laughs>
Baka mabitawan ko na naman to eh. Guys, kinakabahan talaga ako sa totoo lang. <laughs> Oo, una ka na. Oo nga, una ka na kasi kinakabahan ako eh. Nandiyan ka pa eh. Una ka na. Nakikita kita, tangin na ilang ako. Walang kukuha sa'yo rito galing sa taas nga ni. Let's go, Earth. Ayun na. Woo! Yes! Kita nyo yung guys.
Wow! <laughs> Yeah!
Ayoko hawakan yung camera, JL. Nailang ako. Baka masayang na naman. Let's go, JheyTravel! Yeah! Go, JheyTravel!
Yeah! Woo! Sarap po. <laughs>
Ah! Kakayanin! Kakayanin! 1, 2, 3!
Yeah! Woo! <laughs> Buhay pa kaya camera natin? Wow! Ganun.
Oh! Yo!
Lupit! Yan, recording. Yan guys, recording, recording. Safe, safe yung footage. Ah, sir, tatalo na dito sa mataas. Game! Game! Kaya mo yan! Wow! Sarap po. <laughs> Okay. Guys, tara, talon na rin tayo dito. Woo!
Nakahan mo ko, Hep?
Sarap. Oh, nakuha na ko. Sarap po. Jerb, decent ka, tapos kukuha na kita para makita ka na ano, isang buo sa ilalim. Herb, solid yun ah. First time yun, tumalon ng ganyan kataas. O nakatalon ka na rin dati?
Nakatalon na ako pero sa ano?
Saan?
Sa ilog.
Ah, hindi pala first time na Herb yung ganyan kataas. So guys, mataas talaga siya. First time. Boss Jerby. Boss Jerby lang malakas.
Eto guys, dito naman tayo may ligo sa pinaka beach front. Kanina doon tayo galing oh. Nagpunta na rin tayo doon kanina. Samahan naman natin dito yung tatlong tropa natin, sila Boss Bon. Ayun sila guys, ang layo nila oh. Pare, ang layo nyo pa. Ang layo ko pa. Ano, pagod na ako kakalangoy. <laughs> Ayan yung nilangoy natin. Layo na natin eh oh. Pero ang layo pa natin sa kanila. Guys, ang lalim na dito. Guys, eto na yung tropa natin dito.
Hey guys!
Ayan silang tatlo.
Hey!
Yeah! Team coffee break.
Here at Laki Beach.
Coffee break. Tapos Bal, tapos ikaw, kaya sino ka?
Kuya Bal. Oh, Kuya Edwin. Kuya Bon.
Coast Guard.
Coast Guard.
<laughs> Coast Guard, Coast Guard dyan.
Coast Guard.
<laughs> Oh. Okay. Woo! Ganda dito!
Kaya ang galing na ni Kuya lumangoy.
Yes!
Yari ako dun.
Shoutout na lang sa tropa natin na manginginom. Si King Kong. Pare, ano na?
<laughs> Yari tayo.
<laughs> Pangilang drawing na natin to, di na mabilang ah.
Hindi, ano nga tayo eh.
<laughs> Ano yung kabundukan na yun, no? Parang doon ata tayo galing bago tayo nakarating dito eh.
Oh, dyan nga.
Hindi ka na sa ilalim. Sarap. Hindi ka na marunong lumangoy?
Ayoko. Marunong, ayoko lang.
Marunong.
Madali ako mamulikat eh.
Parehas kami marunong lumangoy, kaya lang baka pulikatin kami kaya ano.
<laughs> Kakampi na.
Ayaw namin maghubad ng ano, life vest. Pero marunong talaga kami lumangoy. <laughs> Guys, grabe guys, sobrang ganda dito. Ayan yung paglubog ng araw doon. Oh. Magta-timelapse sana ako eh, kaya lang yung araw nakatakpan na itong bundok eh. Wala na rin tayo oras, padilim na rin. Bon, ito na ba yung ano? Bon, ito na ba yung nahuli mong tuna? Ay, ito na yung nahuli ni Bon na tuna, inihaw na pala. Ay, nahuli ni Bon yan. Sabi niya. <laughs> Sabi niya. Ang laki oh. Ayan yung ulam natin ngayon. Meron tayong pork chop dyan. Guys, ito pala yung rice oh. Tapos ito dito, nilagang baka daw to. Sarap naman ng salo-salo namin ngayong gabi. Ayun oh, sarap naman nun. Thank you, Boss B. Happy birthday. Food trip muna tayo. Ito na yung ano natin dito, second dinner natin. Jerb, kala ko ikaw nakahuli na ito. Sino ba sa inyo di ba nakahuli niyan? <laughs> Sa picture kanina, ikaw nakahuli. Ito yung pinipicture natin kanina si Jerby ng tuna eh. Nahawak na ito yun. Tignan nyo kung gaano yung kalaki guys. So, okay, nasa papuntang buntot, ito naman nasa ulo. Solid man. Herb, thank you Herb ha. Masarap magluto yan sir. Masarap din naman ng hiwa ko yun, no? Ng mga bawang, di ba? Sibuyas. Ah, tapos na. Tapos na pala yung hiwa ko kanina. Pero masarap yung hiwa ko kanina ng bawang.
Yeah. Parang drone, no?
Meron ako, pre.
<laughs> Guys, last day na natin ngayon dito. Eto na yung lunch natin, naluto na ni Herb tsaka ni Jerby. Tulog ako kanina ron eh.
Sarap ka mo.
Pagtapos natin kumain ng lunch natin, swimming tayo ron. Pork chop, munggo, rice. Tara, kain muna tayo.
Pork chop yan. Yempo yan.
Tara. Jim, thank you. Next time ulit. Ay, salamat, salamat po tay. Thank you.
Ingat po.
Sino guide natin palabas? Baka alam na nila. Okay guys, tara, uwian na. Mula dito sa Laki Beach, videohan natin ulit yung pinagdaanan natin dito o pagdadaanan natin palabas ng Quinawan. Ito rin yung dinaanan natin papunta. Wow! Ito, umpisa na ng trail.